Yes, hello, good morning! Hello, uh, happy Friday! Ayan, magluluto tayo guys ng bihon. Ayan, nilagay ko na yung bawang at sibuyas. Igisa natin hanggang mag-golden brown. Ayan. For sure, masarap to guys kasi expert tayo sa pagluto ng bihon. O, diba? Ayan, sino dyan ang marunong magluto? Siguro naman lahat naman tayo, no? Kasi talagang ano natin yung pagluluto. Nilagay ko na yung konting manok na sahog. Yan yung natirang fried chicken last night. Ayan, and then the squid balls and the kikiam para naman may konting sahog tayo. Kasi yun lang ang nasa ref natin. O, diba? Yan guys. Yes. Nice yung uh, gulay na cabbage, carrots, and then sayote. Yan yung mga tira lang sa kung ano meron tayong tira sa ref. Ayan. Igisa-gisa natin. Mix, mix well. Nilagyan ko na rin yata yan ng seasoning. Mahirap kasi guys mag, ano na, wala kang katulong sa paghawak ng camera. O, diba? Ayan na, nilagyan ko na ng liquid. Nagpakulo na ako ng water para hindi na siya matagal magpakulo dyan. Nilagyan ko na ng soy sauce and everything na seasoning, the paminta, uh, yung mga pampalasa, ayan. And then, isusunod natin syempre. Oh, nilagay ko muna doon yung konting gulay. Hindi natin nilahat dyan sa kawali para may toppings tayo sa ibabaw. Then, nilagay ko na yung bihon, of course. Ayan, for sure, masarap talaga yan, guys. Pero parang nakukulangan ako dyan ng tubig. Nilagyan natin ng tubig. Kasi, alam niyo na, para mas masarap at malasa. Ayan. Takpan lang natin yan ng saglit. And then, yan na siya. Nilagyan ko ng oil para hindi siya magdikit-dikit. Yes. Malapit na siyang maluto, guys. Ayan na siya, oh. Luto na siya. Kakain na tayo. Our breakfast for today's video. Please, thank you so much for watching. Please follow, like, and share. And please subscribe to my YouTube channel. Bye-bye and happy weekend, everyone. Thank you so much for watching. Ayan, it's Yummy Friday. It's Bihon Friday. Ayan, salamat mga friendly. Ito ang ating finished product with the toppings na ng gulay.